Ganito lang ito toothbrush ang baby. Lagyan lang ng kunting kunting toothpaste. Yung pang baby na toothpaste ah. Ito. Happy. Kunting kunti lang talaga. Yung pinakakunti. Ganyan lang. Napakakunti lang dapat. Idipol lang na ganyan. ganyan lang dapat ang ilagay natin kunting-kunti lang tapos lagyan naman natin ng kunting tubig itong kanaw lang natin ang kunting tubig sa takip ng ano kunting lang, kunting lang na tubig din ganito rin ng yan. Kapakunti lang talaga na tubig ang kailangan. Tapos, ito na, ito na. Tutut brush na tayo. Tutut na si baby. Ganon. Tutut brush natin yung teeth na dalawa. Kahit na dalawang teeth lang. Ah, ah. Yeah. Yon. Para maalis yung Dicky. <laughs> decay, Tot decay. Ah. Para hindi. Huwag mong hawakan na, baby. Ako na maghawak. Oo. Oh, hindi mayroon na tot brush. Ngayon. Ah. Very good, baby. Ganun lang. Yung dila, dila, dila. Ah. Yung dila. Iyan <laughs> mo yung dila mo. Na. Mag-ambalan. <laughs> okay. Ganun lang, mga tutbras. Nang hinay-hinay lang. Sige. Sige. <laughs> <Hey. laughs> Okay na, okay na yon, Guys, yun lang, ganun lang mag-toothbrush ng mga baby. Ang baby, oh, smile pa, oh. Bitin ba? Toothbrush natin? Hinay-hinay lang, ah. Okay? Ikaw na mag-toothbrush? Hindi mo pa kaya? Ay, huwag masyado. Hindi ka na. Pugasan natin. Ugasanan na natin ang